Okey. Ito po, ah, pinapaabot po ni Tita Pau Pau 'to 'no, sa inyo po.
Opo.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand po.
Five G. Thank you.
Pinapaabot po ni Tita Pau Pau.
Um, Miss Pau Pau, Miss Pau Pau, maraming maraming salamat po.
Opo.
Ito po, malaking tulong po sa pwesto ko po. Kasi yung pwesto ko, sir, yung mga ahas nagsibabaan.
Hmm. Ha?
Malaking tulong po ito. Alam nito, oh. Ah, papalinis ko po yung aking buong area po.
Naku.
Malaki pong tulong ito sa akin.
Ay maglinis s Hmm.
Sobra-sobra po. Ito po talaga yung pinagdadasal ko, sir. Kasi tatlong aso ko po, sir, namatay sa tuklaw ng ahas.
Hmm.
Maliban doon sa dalawang nasa kanya.
Ang ganda ng kapaligiran. Ay, morning po. Nay! Saan ho kayo pupunta?
May bibili lang po yellow. Tapos ano.
Hmm, sige po. Ingat po kayo. Tay, morning po. Hello. Hello, doggy. Wag mo akong kagatin, Diyos ko po. Abla, hello. Bait naman na sumalubong sa akin ah. Ah, bless, bless.
Oh, bless na, bless, bless.
Bless. Ah, bless. Mm, God bless. Oh, baby. Oh, God bless. Ang gaganda naman ng sumalubong. Tay, magandang umaga po.
Good morning po.
Kumusta po?
Okay lang po. Ayos naman po.
Hmm.
Hindi naman ako nakatrabaho doon sa ginawa ko.
Hmm, bakit to?
Kasi kuan eh.
Lagay ko lang ito, Tay.
Pinag-
Sige po.
pinag-iisipan daw nung kumpanya. Eh matagal na yun eh.
Ah. Hmm.
Eh siyempre, hindi naman ako nakabalik. Kaya baka next week yata sa Laguna na ako.
Lalayo po kayo sa pamilya niyo muna.
Oo, siyempre kasi kailangan talaga.
Para sa sa mga bata.
Oo. Oo, sa mga bata pati.
Hmm.
Baka kuan, ah, magtuloy-tuloy ako doon kasi. Ah, kuan yun, ah, sa tita ni B R.
Oo.
Yung sa school sa janitor daw. Okay na yun.
Balita ko po may nagawa na daw kayo, Tay.
Opo, ayun.
Pwede ko makita?
Ito po. Ito.
Nasaan po si ano?
Sino po? Si Maricel?
Si... Hindi po, si Kuya.
Sam?
Si Kuya Sam.
Ah, doon, nandog, nagtatanim.
Oo, oh, ang presko naman yan.
Pinapagtanim ko kasi tawag doon.
Eh,
Tay, ang ganda.
oo nga po eh. <laughs> Eh, kung ang tawag doon, sabi ko, hindi ko na siya yung idudugtong.
Mm. Ah.
Parang gusto ko baguhin siya kasi matutumba siya eh.
Ay, ang ganda.
Hindi ko na nga tinukuran eh. Okay ba? <laughs>
Sosyal, may bakal pa tay. Mas matibay to.
Oo nga po eh. Opo. Totoo yan.
Baka pwedeng ma-experience tay sa loob.
Oh, sige lang. Ay, sus. Open na open.
Oh, kaTechRam, bakal pa.
Kagagawa-gawa ko lang.
Oh.
Kasi naggawa rin ako ng Poso Negro dyan. Diyan kay nanay kasi lumipat na sila kahapon at ah, nung linggo.
Oh. Ah, may bago kayong kapitbahay dyan.
Opo. Si, yung namatay po yung kanya, yung asawa niya po.
Hmm.
Kasi matanda na yun eh. Perleado.
Hmm.
So, namatay na ngayon. Lumipat na siya.
Lumipat po siya. Kailan pa po siya dyan?
Mm, nung nakaraan pa po na linggo.
Hmm.
Eh, pinagawa ko nung anak. Kasi maraming anak po yan. Mga anak yata niyan, unsi.
Pa-good morning mo muna pala tayo, tay.
Pero wala. Hello, good morning sa mga...
Dapat yung masaya tay. Yung masaya, yung papasko na eh.
<laughs> Oo nga po eh.
Dapat masaya yung ano.
Talagang masaya po. Hello po. Good morning po sa lahat.
Ayan.
Thank you, thank you very much talaga.
Sa mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po.
Ah.
Sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video. At uh, napadaan po ako kasi may pinapaabot po sa inyo si Tita Mamshi.
Mm, talaga.
Tapos kay nanay naman, si ano, si Tita Pau Pau.
Parang ang aga ng bonus ah.
<laughs> Yan.
<laughs> Thank you po. Sala, matatakpan ko na ito.
Oo.
Kasi sa next week talaga punta na ako ng Laguna.
Mm. Ano po ba yung kailangan ilagay dito, Tay?
Kasi kailangan ko ng trabaho. Ito po eh. Eh, kaangkuang ko lang kasi yan double yun.
Ah.
Kasi yung pamilya ko pag
Yan na ho pala, nakaredy na.
kulang pa po eh. Kaya sabi ko, di bali sabi ko next week pa naman makakagawa pa naman ako ng paraan.
Mm. Oo.
Na, kasi nagawaan ko nga ng paraan eh.
Mm.
Pero ibig ko sabihin, next week magagawan ko pa rin ng paraan.
Ay! Eto, may dala ako sa'yo, oh.
Uy, ang galing! Ang daming chocolate!
Chocolate!
Uy!
Oh, ano sasabihin?
<laughs> Uy, grabe oh.
Oh, oh sige, kain ka dun.
<laughs>
Madami yan.
Sus.
Oh, doon ka, upo ka dun. Sige, pagbukas muna kita para matikman mo yung isa.
Talaga naman. <laughs> Oh, sige na, sige na.
Oh, hawak mo to.
Kain ikaw.
Oh.
Nagbuko kami eh. <laughs> Doon sa baba.
Ah, buksan mo.
Isang buko. Naghukay ako ng kuang kasi gusto ko laliman.
Ah, dali mo dun para matikman mo.
Ang ganda, oh.
<chuckles> Oo nga po eh. Na, ako na rin na nagkuhan yan. Kabit. Kami ng asawa ko. Ito ang pintuan niya.
Oo.
Sabi ko, sabi ko, salamat ka lang. <chuckles> Nabago yung kuwan ko.
Si tatay.
Tsaka ang haba.
Maliit na bagay.
Hindi kasi talagang kuwan talaga. Lagi ko nagpapasalamat kasi kung wala kayo eh, hindi magiging ganito.
Wel- welcome po. Chichi!
<chuckles> Totoo yan.
Baka naman pwede kong tumuloy dito.
Ay, pwede. Kahit magduyan ho kayo, pwede.
Ah.
Eh, bigay naman to sa akin nung katrabaho ko.
Oo.
Yung, doon ako magtatrabaho bukas eh.
Do Kuya Gus, para mapakita tong ano. Oh.
Nagtumbahan ng mga kamuting kahoy ko. Nung kuwan.
Ang ganda, ang ganda talaga tay. Ang presko.
Kaya nga po.
Na perfect dito yung view.
Talaga.
Parang nagiging perfect na rin lahat kasi maganda yung view. Tapos, ang presko lang. Oh, kaTechRam.
Yun yung nabili ko dun sa pera niyo.
Mm-hmm.
Ito. Tapos ito, dinagdagan ko na lang.
No.
Pag nagkakatrabaho, yun.
Ang dami pa pala sobra tayo na bakal.
Ah, hindi po. Dito po yan.
Sana.
Dito po.
Ah.
Kulang pa ho yan eh. Lasag pa.
Eh, gawin na ho natin ngayon tay. Tulungan ko kayo.
Pwede naman po.
Kasi papunta ho kami ngayon sa ano.
<laughs> Kasi malapit na rin ako alis eh. Pwede naman po.
Ah.
<chuckles> Kaso nakakahiya sa inyo. Wala pag, pag-araw.
Hindi ho.
<chuckles> Diyos ko.
Papunta ho kami ngayon sa ano. Di ba sabi ko sa inyo may mga ginagawa ko kaming bahay?
Ay, oo. Oh, lagi minsan nung, nung pumunta kami ni ni Sir Pastor, lumabas kami.
Mm.
Napansin ka namin.
Yeah.
Kumakaway ka pa nga eh. Sabi ko si Sir yun. <chuckles> Sabi ko gano'n.
Uh, kada ano po, tig for four days ho kami doon.
Eh. <chuckles> Oo nga po. Eh, sabi ko nga gano'n eh. Mas marami natutulungan si Sir sa mga bagay na kuan.
Uh, good news ho. Uh, pang fourteen na bahay na po yung naayos namin.
Grabe, no?
Mm.
Talagang sabi ko nga gano'n eh. Kako mas marami pa naghihirap kaysa sa amin. Sobra.
Yeah.
Mahirap nga kami pero <chuckles>
Mm, God bless. Saan ka galing?
nagtanim yan dyan. Pinatanim ko.
Ah.
Minsan masama nga ang loob eh.
Mm, bakit to?
Kailangan niya magtanim kasi may siyempre eh, para matuto.
Mm.
Hindi yung gala-gala dyan.
Tama.
Para gala-gala. Nababarkada.
Susunod kay Papa. No? May dala po ako sa mga bata.
<chuckles> Wow. Aray ko. Ay, Diyos ko.
Kasi mahalaga to, tay. Pinakamahalaga to sa mga ginagawa ko ngayon. Kuya Sam, sulat mo nga ang pangalan mo dito. Ah.
Sige na, magsulat ka nga.
Try mo muna. Dito ka.
Mahina pa kasi bumasa yan.
Ah.
Grade six na.
Subtraction, division.
Ay, bagay kay Mukang yan.
Yeah, pinakamahalaga yan tayo sa mga ano.
Alam mo nung babibi si Muka, ay si, si Rochelle, hindi, dito lagi nakatutok yan eh.
Yeah. Sa edad po ni Sam, dapat alam na po yan lahat. Ate, huwag kang magkakalat.
Ah, oo, kasi grade six na eh.
Tignan ko yung galing muna ni Sam. Tay, pengi po nung ano.
Masipag naman mag-aral yan, si Sam.
Sige, Sam, sulat mo muna yung ano mo dyan. Hmm, yan po yung sulat niya. KaTechRam. Good job, kuya. Okay, sige.
Magandang kamay.
Isulat mo yung ano, yung A B C D.
Kuha nga ako pambura. Ay, Sel, kuha ka nga ang pambura dyan.
Yeah.
Yung gas nyo binigay sa akin, no, hindi pa naubos. <laughs>
Ang tipid niyo pala. Itatanong ko sana eh.
Ay, hindi. May kuha naman talaga kahoy eh. Talagang malaking bagay ang kahoy.
Hmm. Tayo mukhang magaling tong anak niyo.
Magaling magsulat, kaso problema,
Hmm.
di pa yung tuloy-tuloy siya magbasa. Yung utal-utal. Kaya nga sabi ko sana matuto ng maayos. Kasi ayoko naman na magaya, magaya pa sa akin yan. Na hindi nakapag-aral, nakapagsulat. Eh ako, grade two lang ako eh.
Wait lang, lagay ko yung mic para ma- marinig ng mga kaTechRam yung boses mo na maganda.
<laughs> Lakasan mo boses mo.
Okay?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Balik ka sa grade one.
Good job! Ang galing mo pala! Ikaw ang tuturo kay ate ha, kuya.
Mag, magkukuha na yan, mag, mag high school na po eh. Para hindi bumalik sa kuan.
Okay, tignan natin kung alam mo yung sounds.
Alphabet.
A, A, apple, K,
Dito ka, kuya. Ay, ito ate, ano to? A, A,
<laughs>
B, C, D. Sounds of A.
A, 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 A,
A. Sounds of B.
B,
Sounds of C.
C.
Okay, ganun lang ha. Tay, kayo, alam niyo itong... Hala. Nako.
Tagalog marunong ako. Pero mga ganun.
Ah, so try natin, tay.
Wag, wag na ako. Hindi ko lalo, hindi ko alam din.
Ah, si, ta- si nanay po.
Ayun, high school yun. Marunong sa English.
Si nanay. Sino nagturo sa'yo? Sino nagturo sa'yo? Si mama? O sa school lang?
School.
Ah, sa school lang talaga. Okay, pero magaling ha. Sa school lang, pero kulang pa. Pero mas nagagalingan na ako sa kanya sa mga ibang mga bata. Kasi mga ganun sa edad ni Sam doon, wala pong alam.
Talaga.
Oo, pero siya, oo, blessed na kayo.
Mas magaling pa pala si Sam. Kasi ko ano eh, sabi ko sa asawa ko, turuan ng turuan pa hanggang sa hindi matuto.
Hmm. No.
Kasi pagdating sa akin, wala sila sa akin, alam.
Okay, ganito, no? Mas madali mo siyang matututunan. Focus ka lang, no? Ganito ang gagawin natin. Pagbalik ko, gusto ko alam mo na yung spelling ng one to ten na hindi mo naki, na nababasa, no? O spell, ano, spell eight. Di ba hindi mo alam na hindi nakikita? Ngayon, ang, ang project mo sa akin, ang assignment mo sa akin, kabisaduhin mo to, no? Okay? Naintindihan mo ako? Okay. Ano yung kapalit sa akin pagka natutunan mo to? Ano yung gusto mong regalo?
Wala.
Sa tingin ko, one week lang alam mo na to eh. Kuya, Sam.
Wala lang.
Ha?
Wala lang.
Gusto mo lang matuto? Okay. Now, Tay, ano lang pa-focus nito sa kanya? No?
May la.
Ha? Kaya mo yan.
Wala.
Oh, spell ten.
T I E T E N.
No. Alam mo naman eh. Kaya, focus ka dyan, ha? Okay? Kuya, hawakan mo to. Tapos, pagka kumari, gamitin mo tong, ah, sorry kuya, gamitin mo tong whiteboard pagka gusto mong sulat yung mga spelling. Ha? Ah, may pinapaabot po sa inyo si, ah, si Tita Mamsi Marie. Tita Mamsi, ah, gusto ko lang pasalamatan ulit si Tita Mamsi Marie sa inyo pong suporta, pagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan po natin. Kayo po yung pinapaabutan niya. Tapos si um, Marceline, uh, si Ate Bea, tsaka po si Kuya Mark, at tsaka yung batang naglalaba. Hati-hati daw po kayo sa ten thousand. So,
Wow.
Sa inyo po yung two thousand.
Talaga, thank you po.
Tapos tay, ah, hindi po ako, di ba ang promise ko, ang, pra, ang hinihingi niyong ano sa akin, masuplayan lang kayo sa bigas.
Mm.
Tapos, kumbaga, oh, gusto ni tatay kasi ang ano lang niya, hiling po niya, yung pagka nasimula na to, masuplayan ng bigas, kahit papaano hindi na daw iniisip niyo yung pambigas.
Thank you rito.
Pero hindi lang pambigas tay, para madagdagan yung ano niyo.
Hindi eh. Okay na po ito.
Hindi po, tay. Mga iba pang kailangang ano.
Talaga. Ay, salamat.
Oh.
Thank you po.
Para pagbalik namin,
Thank you po, thank you po. Huwag anak, huwag anak.
mm,
Kay kukuan natin to dito. Tatakip na natin to.
um, ah,
Tapos na ho to. Sigurado ko na.
mm,
<laughs> Kasi bukas eh. Yun nga yung kuwan ko rito. Plano ko bukas. Yung sweldo ko ron. Dito ko eh tatapusin. Pero ito na.
mm. Good job, tay.
Oo nga po eh.
Ano lang naman, tulungan ho tayo.
Salamat po.
Mm, ganyan talaga, kailangan niyong magsakripisyo sa mga anak niyo. Kung mahal niyo sila, magtutulungan tayo.
Thank you po. Salamat.
Ako, hindi ko naman ho maibibigay lahat kasi madami po kayo.
Opo.
Pang ano po kayo, pang thirty-six na bahay po kayo.
Thank you.
Kung magagawa ho natin sa bago magpasko.
Tsaka mang bonus na to sa akin.
Kaya, mm,
<laughs> At saka salamat sa lahat na nagbibigay. Kagaya kay ko ano.
mm, Tita Mamshi Marie.
Ah, opo.
Tita Mamshi, thank you po ah, sa love and support.
Nagpapasalamat. Salamat dito. Tsaka thank you.
Mm.
Ah, wala na akong masabi.
Kay ano din, kay Tita Pau Pau. Kay Tita Pau Pau, yung five thousand naman, nagpapabigay naman siya kay nanay.
Mm-mm.
Baka pwede mong tawagin si nanay. Dito ko na lang bigay.
O, dito na lang. Tawagin mo nga si nanay.
Ah, wag, ang ano lang ah, surprise lang. No.
<laughs> Uy, tawag dito ah.
Mm. Welcome tay. Maliit na bagay.
Wala talaga kami kayo. Thank you.
Mm. Para sa mga bata. <laughs> Tita.
Nagkakapera lang ako pag dumarating kayo.
Mm.
<laughs> Hindi, nagkapera naman ako. Kaso lang, binubuhos ko lang rito.
Mm. Mm.
Kasi nagpapasalamat ako doon sa mga namagbigay sa akin.
Mm.
Kasi sa totoo lang may nagbigay din sa akin ng five K.
Mm. Nang napanood yung video.
Opo, may nagbigay ng ah, kapatid ko, Rosemary.
Wow, pangalan. Ah? An ano?
Tapos, mayroon pa naman.
Mm.
Hindi, hindi naman yan. Kaya, sabi ko, nagpapasalamat ako kay Marie kasi, ay, hindi na lang din.
Yeah. Ate Marie, thank you ah.
<laughs> Kuan yun, kapatid ko po yun.
Thank you. Uh, mm, thank you, Ate Marie.
Sa Canada yun. Kapatid. Eh, dinugtungan niya to.
Ah.
Marami rin kasi tinutulungan kaya. Kasi marami kami magkakapatid eh.
Mm. Nay, magandang ano.
Halika rito, halika. <laughs> Dito ka na.
Nay, sorry ah. Napakasarap po ng ano dito eh. Simoy ng hangin eh.
Saka maingay sa
Ibigay.
Hmm.
Ay, ko Lord.
Ganda ng pamasko sa akin.
Oo. Hmm.
<laughs>
May pamasko. Hindi lang pamasko.
Abi
Pray muna.
Bibigyan ko rin si nanay.
Pray muna tayo.
Ah, sige po.
Sige.
Ah, mag-pray daw muna tayo.
Sige, hawak tayo.
Hmm.
Sige, Brother August. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Lord, answer prayer po ito, Panginoon. Salamat, Lord, at iyong idinako sila muli rito, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na hindi po ito aksidente, Panginoon. Ito, Panginoon, ay iyong kaloob, Panginoon, at malugod po namin ito. Tinanggap, Panginoon. Alam po ninyo ang aming pangangailangan at alam po ninyo, ninyo, Panginoon, na sila po ang iyong ginamit, Panginoon. At sila ang iyong pinadala, Panginoon, upang kami, Panginoon, ay matulungan at matuntun sa lugar na ito, Panginoon. Lord, pakaingatan mo ang bawat isa sa kanila, Panginoon. Ang buong team ng ating vlog, Panginoon, ganon din ang kanilang mga mahal sa buhay. Saan man po sila pumaroon o pumarito sila, Panginoon, naway gabayan mo po sila at ilayo mo po sila sa lahat ng mga kapahamakan. Ilayo mo sila, Panginoon, sa mga taong manggagamit, sa mga taong walang ginawa, kundi gamitin sila, Panginoon, ng hindi ka nais-nais. Lord, alam namin ang lahat ng ito, Panginoon, ay nanggagaling sa inyo. Ito ay aming tinataas sa iyong matamis at dakilang pangalan, sa pangalan mo, Jesus. Amen. Thank you, Lord.
Hmm.
Thank you, Lord. Napaiyak ako.
Hmm.
<laughs>
Nag-bless kasi.
<chuckles>
Naiyak ako doon.
Naiyak ako.
Ah.
Alam mo, sir, amin ako, sir, ha?
Hmm. Opo.
Kakanina lang nagkukwentuhan kami nito, sir. Kanina lang talaga, bago dumating si Brother August.
Oo. Hmm.
Nagkwentuhan kami kasi sa hirap siyang talaga ng buhay.
Yeah.
Tapos sabi nga nito, nanay, hindi na bumalik. Sabi ko, oo nga, laking tulong po sa amin, sir. Kasi unang-una, sir, yung aming pangangailangan, lalo-lalo na po sa bigas.
Hmm. Yeah.
Ayaw, ayaw ko pong maging ipokrito sa harap ninyo, sir.
Yeah.
Kanina lang po, tapos nagkakwentuhan nga kami, sabi ko nga, boy, may bigas ako rito, baka wala kayong <laughs> bigas. Sabi naman ito, ilang sako, nanay?
Hmm.
<laughs> Akala naman nito,
<laughs>
Hindi, nagbibiruan lang.
sako-sako yung bigas ko.
Hmm.
Nagbibiruan lang kami.
Oo, ay, ay, yun talaga, ano, tapos, at
Kanina.
Hmm.
talaga, sir, di nyo lang alam, sir, gabi-gabi ko yung pinapanan, sabi ko, sana matuntun ulit kami ni Sir TechRam.
Hmm. Okey.
Ay,
Ito po, ah, pinapaabot po ni Tita Pau Pau 'to 'no, sa inyo po.
opo.
One thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand po.
five K. Thank you.
Pinapaabot po ni Tita Pau Pau.
Um, Miss Pau Pau, Miss Pau Pau, maraming maraming salamat po.
Opo.
Ito po, malaking tulong po sa pwesto ko po. Kasi yung pwesto ko, sir, yung mga ahas nagsibabaan.
Hmm. Ha?
Malaking tulong po ito. Alam nito, oh. Ah, papalinis ko po yung aking buong area po.
Naku.
Malaki pong tulong ito sa akin.
Ay maglinis s Hmm.
Sobra-sobra po. Ito po talaga yung pinagdadasal ko, sir. Kasi tatlong aso ko po, sir, namatay sa tuklaw ng ahas.
Hmm.
Maliban doon sa dalawang nasa kanya.
Hmm.
Tapos yung isa, sir, hindi ko alam kung nadala ninyo.
Oh.
May tuta po akong nawala eh, nung huli niyong punta.
Wala po.
Nung huling punta po, tapos tatlong namatay, tapos dalawa, bali lima po.
Hmm.
Yung aso ko po is fifty-nine na lang, gawa nung natukla po talaga ng ahas.
Hmm. Nako.
Tapos yan, pinalinis ko kamakailan lang.
Tulungan mo muna ka namin kayong maglinis kaya, Nay.
Pinaano ko po sir, pinatabas po yan, kaso nga lang po,
Pinalinis na po yan kay paring o, o Igay.
Hmm.
ah, yung budget po talaga. <laughs> Amin ako talaga sir, kaya nahinto po.
Hmm.
Tapos nga medyo okay-okay naman po yung ano,
Oo.
Pinapatabas niya.
oh, pinapatabas ko po.
Hmm.
Tapos minsan dito pag walang gawa, natulong din po si kasi libre po siya sir eh. <laughs> Siya po ang
Oo.
Pagkalibre.
madali kong mahugot.
Hmm.
Pero yung nag-ano talaga dyan sir, kasi ang area ko is pag ganon.
No.
Tapos yung ahas naman galing doon sa kabila, sobrang sukal na po talaga.
Nako. Ah, sa mga kaTechRam natin, sa mga hindi nakapanood ng video ng last time, baka po gusto niyong tulungan si nanay na mabawasan po yung mga anak niya muna. Kasi fifty-nine po sila na ngayon.
fifty-nine sila ngayon.
Um, kumbaga talagang nahirapan na po si nanay kaya um, masakit man daw sa kanya na mabawasan yung mga anak niya, pero para sa ikabubuti ng mga anak niya, eh, ano, ile-let go niya na daw po yung ano, baka gusto niyo pong mag-alaga ng aso.
Yes. Sa ikabubuti. Opo.
Sa number niyo po ulit, Nay.
Oh. Um, sa mga ano po, sa mga kaTechRam dyan, baka gusto niyo po akong matulungan, pamasko niyo na lang po sa akin. Kung gusto niyo pong mag-adapt, free po siya, kaya lang po, ah, kayo na pong kumuha rito dahil wala po akong kakayanang ihatid po sila sa inyo.
Hmm.
Um, ito po yung aking, may, uh, may F B account po ako, Malin Sapanta, and aking number po is uh, zero nine, uh, zero nine eight one five four four six six eight seven. Mga kaTechRam, pamasko nyo na lang po yun sa akin.
Hmm.
At sa willing naman pong tumulong, alang-alang po sa <laughs> Pasko naman po, kahit dog food lang po, kayo na po ang bumili at ilalamove nyo na lang.
Hmm.
Yun naman po ang uso ngayon, mga kapatid, mga kamag-anak, <laughs> mga ka-F B, of course, kaTechRam, tulong nyo na lang po sa amin ang aking mga alaga.
Hmm, lalamove.
Pamasko nyo na lang po sa amin.
Hmm.
Sana makarating at may tumugon. Maraming salamat. God bless po sa atin.
Hmm. Baka ma...
Kuha mo short, anak.
Ah, nandito na yung kuang ko.
Ayan na.
Hmm, kala ko ito yung...
<laughs> Inday ko. Si Inday yan.
Hmm.
Yan.
Hinday.
Bless anak, bless anak. Kay Kuya August anak.
Bless, bless. Marunong yan. Yan ang matalino kong anak.
Hmm.
Madami itong ano, madami itong medal nung ano.
Oo, oh, sige nga, tignan natin. God bless.
Maraming medal yan.
Hmm, bless ka kay tita.
Bless.
Bless na nanay, dali. Kiss lang ang nanay, dali.
Kalola. Lola tita.
Hmm.
<laughs>
I love you.
O sige nga, tignan ko gaano kagaling si ano.
O, tinan mo, oh, may, may binigay sa'yo, oh.
Wait lang ate.
Yan, oh, yan.
Tignan ko gaano kagaling si ano, si ate.
Magaling si Inday dyan.
<laughs>
No. Okay. Anong letter to?
A B C D E F G
Ano? Oh.
Di pa.
H I J K L M N O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Hindi pa huminga yan.
Amazing!
Oh, di ba? Grade one pa lang yan. <laughs>
Okay, ano yung sounds ng A?
A,
Oh.
Sounds of B.
B,
Sounds of C.
K,
Sounds of D.
D.
Sounds of E. Hmm, galing-galing naman dalawa.
Sabi ko sa'yo, sir, eh. Maganda yung medal niyan, be.
Amazing. Ah, yung pasalubong ko, bigyan niyo siya, Nay. Ayun, kuha ka doon. Ayun pala.
Tapos yung medal na na.
Ayan, marami yan. Kuha kang marami doon, no? Okay, ano sasabihin?
Thank you po.
Oh, welcome. Ang galing naman itong bata na to. Oh, dito, gaano kagaling?
One.
Okay, good job, ate. High five.
Galing eh.
Magaling.
Grade one.
Mm.
Grade one ano?
Okay, sige. Pagbalik ko, dapat ah, alam mo na lahat din to, na. Okay.